So yun, according to ma'am,
Parang ano ah, hinihingal na na.
<laughs> sinasakal, sinasakal na raw ang aircon. Oh, tapos na yung ano natin, pinakatakip. Yun guys. Ito kasi guys, ah, tinatawag na antibacterial noong kapanahonan ng COVID. Pag bumili ka ng aircon, meron at meron ito. Antibacterial. So, three months lang naman ang tinagal nito. So, expire na to dahil nakailang taon na to eh. So, hindi na natin siya ibabalik guys. Kasi may filter naman guys eh. Pero wala na tayong antibacterial kasi expire din naman na to. So yun guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Vista Verde. Sama natin si Ali De Guzman. Yan, so meron tayong nilinisin na isang split type. Yan guys, ah, araw-araw nila ginagamit to. Tapos daw ang ano, lamig. So, napag-alaman, may flashlight ka dyan para makita dito.
Sobrang dumi niya.
Sobrang dami niyan, di lang makita sa ano kasi madilim. Ilawan natin.
Ano kaya?
So yun guys, yan talagang pinaka-S O P niyan. Uh, paandarin muna bago siya baklasin or linisin para malaman natin kung may problema yung unit. Yan ang standard. Kahit veterano ka na pagdating sa aircon, kailangan yan. Yan ang pinaka-standard guys. So titingnan natin dito kasi nga ang sabi sa atin is mahina lang na lumamig kasi ito yung madalas ginagamit nila.
So yun guys, uh, change ang plano. Instead na mag-host tayo sa baba, ang ginawa eh sa C R na lang tayo kumuha ng tubig. Din malapit yung pressure washer. Ayan yung pressure washer may dati. Hindi na mahalaga sa ano, may extension tayo. Ayan, may extension. Para
Sige nga, ay buhay mo nga.
okay na yung balde natin. Hindi na yan nabala.
Oo. Oo. Kaya ano nga, ay buhay mo.
Okay na to. Iayos dito. Ayan. Wala na tayong mababasa dyan.
Wala na.
Wala na. Okay. On ko na.
Sige.
Ayan. Maandar na guys yung pressure washer. Ano unahin mo? Drainage. Yan guys. Tingnan nyo. Ang dumi niyan. Hindi na siya brown. Itim na doon, no? Ano? Nakahanda yung sabon natin guys. Oh, oh nakahanda yung sabon. Hindi pwedeng hindi sabunin yan. Naglinis ka pa, di ba? Yan guys. Sinasabonan natin yan guys. Puro sabon yan. Oh. Para malinis siya. Yan guys, huwag natin kalimutan ang, ang pinaka-drainage. Yan. Kasi kung minsan, malinis na yung system. Malinis ang system, pero tumutulo. Yun pala, nakalimutan birahin yung drainage. So, kailangan huwag natin kalimutan ang drainage. Diba, Dol?
Oo, kasi pwede mag-plug yung dumi dyan eh.
Oo, nangyayari yan. Nangyayari.
Plug yung dumi.
Oo, nangyayari at nangyayari yan. Oh, tapos na yung ano natin, pinakatakip.
Uh, pinaglinisan natin, kailangan malinis. Di ba, Dol?
Oo.
So, yan, kita, kita nyo. May, inaano niya na yung sahig para yung dumi, yan o. Ano, para yung dumi mapunta rito sa drainage. Kasi hindi pa pwedeng hayaan natin yan na marumi yung ano, yung pinakasahig dito sa terrace. So, yan, binubombahan natin ng pressure washer yan para nang sa ganon, eh, aba, malinis yung pinaggagawa natin, walang nangyari. Malinis yung aircon, malinis yung sahig. Di ba, Rol?
Pumunta ka ng malinis eh.
Ha?
Pinuntahan mo ng malinis, iwanan mo na marumi.
Hindi pa pwede yun.
Oo.
It's alive. Dahil tapos na.
Alive. On, aircon. Alive.
Titesting natin yan, guys. Wala naman, di ba natin pinantay breaker niyan kasi naka-plug type yan. So, on natin yan. Yan guys, nakasit na siya sa cool.
Alive, alive.
Cool. High ang fan. Then naka ten, ah, seventeen temperature kung nakikita lang.
Alive, kailan pa man.
Pasensya na, medyo malabo kasi yung ilaw dito maliliit lang.
Yun.
Parang dim light lang ang dating. Doon, no?
Oo.
So, lumakas na kanina. Ang hina ng buga. Siyempre, tanggal na yung tanggal na yung mga ano, anik-anik.
Alive.
No?
Alive.
So yun guys, S O P. Bago tayo umalis, testingin natin yan. Tapos, uh, damdamin natin kung anong lagay. Testing, then punas-punas tayo sa sahig. So yun, according to ma'am,
Pag yung ano. Parang ano ah, hinihingal na na.
<laughs> sinasakal, sinasakal na raw ang aircon. So, malaking bagay guys na may hagdan tayo guys. Hindi man kasing mahal na hagdan, pero
Sana all.
binibigay mo talaga ang hilig mo. <laughs>